Pinakamagandang aswang sa aming baryo. Alam mo yung tipong kwento na kahit paulit-ulit mong marinig, nangingilabot ka pa rin. Ito yung ganon. At ito ay tungkol sa pinakamagandang aswang sa aming baryo, na hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin ng matatanda at kabataan. Kaya ihanda mo na ang iyong kumot, dahil baka mamaya, may kumatok sa bintana mo. Kabanata one Ang pagdating. Noong dekada nobenta, may dumating na bagong mukha sa baryo namin, si Isabel. Maputi, mahaba ang buhok, at may mga matang parang nang-aakit pero nakakatakot. Sabi ng mga matatanda, galing daw siya sa kabilang bayan, pero walang nakakakilala sa kanya roon. Mabilis siyang naging sikat. Hindi lang dahil maganda siya, kundi dahil parang may kakaiba, bawat lalaking tumitingin sa kanya, parang nawawala sa sarili. Parang nahihipnotismo. Pero ang pinaka-weird, kahit anong oras ng gabi, makikita mo siyang naglalakad, mag-isa, sa gitna ng dilim. Kabanata two Ang mga chismis, at sa baryo, alam mo naman, mabilis kumalat ang chismis. Aswang yan, sabi ni Mang Ador. Hindi. Multo yan, napadpad lang dito, sabi ni Aling Pering. Pero may isa kaming kapitbahay na medyo matigas ang ulo, si Cardo. Sabi niya, walang aswang. Hangin lang yan. Mga chismosa lang kayo. Kaya nagpasya siyang sundan si Isabel isang gabi, at doon nagsimula ang hindi na niya makalimutan. Kabanata three Ang pagsunod, hating gabi, bitbit ang flashlight. Sinundan ni Cardo si Isabel hanggang papunta sa may kakahuyan. Tahimik lang siya, bawat yapak, ingat na ingat. Pero napansin niyang parang lumulutang si Isabel. Hindi siya naglalakad ng normal. At nang marating nila ang pinakagitna ng gubat, tumigil si Isabel. Dahan-dahan siyang lumingon, at ngumiti. Pero hindi yung pangkaraniwang ngiti. Mapuputi ang ngipin. Pero mahahaba, matutulis, at ang mata niya, kumikislap sa dilim.
Sabi ni Cardo. Doon niya lang naramdaman na parang biglang lumamig ang paligid, at parang may mabigat na kamay na humawak sa balikat niya. Pero paglingon niya, wala. Kabanata apat ang totoo, kinabukasan. Wala si Cardo. Isang linggo siyang hindi nakita. Hanggang isang gabi, bumalik siya, maputla, payat, at hindi na nagsasalita. Nang tanungin siya kung anong nangyari, isang sentence lang ang sinabi niya. Huwag niyo na akong tanungin. Basta, totoo ang lahat ng sabi nila. Simula noon, walang nang ahas na lumapit kay Isabel, pero heto ang nakakatakot. Pagkatapos ng ilang buwan, bigla na lang siyang nawala, parang bula. At sabi ng mga nakakita sa kabilang baryo, may bagong lumipat daw doon, maganda, maputi, mahaba ang buhok, at palaging naglalakad mag-isa sa gabi. Kung minsan, hindi mo kailangan ng multo para matakot, minsan, sapat na ang isang magandang ngiti, na hindi mo alam, baka yun na pala ang huling makikita mo. Kaya tanong ko lang, kapag may kumatok sa bahay mo ngayong gabi, bubuksan mo ba?